Mula nang sinimulan ni Governor Ramon V. Guico III ang proyektong Green Canopy, ilang libo ng mga puno ang naitanim. Layon nitong mapataas ang kamalayan ng bawat Pangasinense sa kahalagahan ng pagprotekta sa kalikasan at malabanan ang epekto ng climate change. Ang proyektong ito ay nakaabot na sa mga dalampasigan hanggang sa mga kabundukan ng probinsya at layon nitong makapagtanim ng 1 milyong puno. Noong nakaraang linggo lamang, 400 puno ang naidagdag. Ito'y sa isinagawang tree planting activity sa Bani, Pangasinan na nilahukan ng Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Office o PPCLDO, Office of the Provincial Agriculture, Provincial Management Information and Services Office, LGU ng Bani, PNP, BFP at mga volunteers. Maliban dito, tig-500 puno din ang itinanim ng bayan ng Umingan, San Jacinto at Balungao, habang 400 puno naman sa Mabini at 200 puno sa bayan ng Dasol. Sa kabuuan, mula February 23 hanggang July 2024, nasa 204,500 na puno na ang naitanim sa iba't ibang bayan sa Pangasinan. Ilan sa mga punlang itinanim ay nara, kasoy, atis, sampalok, langka, kape at kakao na galing mismo sa Office of the Provincial Agriculturist o OPAG. Para matiyak ang survival rate ng mga ito, regular itong binibisita ng PPCLDO para ma-monitor ang paglaki ng mga ito. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.